Hi guys! Welcome to my channel! Ayan. Magandang hapon, Luzon, Visayas, Mindanao, Visayas and Mindanao. Maayong hapon sa inyong tanan. Ayan, nandito na naman ako. Ayan, ang isang ina. Ayan. Ayan guys, tulog ang baby ko. Ayan, nandito ako sa kusina ngayon. Ayan. Para maghugas ng plato. Ayan. Hello mga momshi out there. Mga momshi, momshi there na isang ina na kagaya ko. Ayan, para tayong robot. Pagtulog ang baby, gagawa tayo ng mga trabaho. Ayan. Ayan, nandito ako guys. Ayan, musta po kayong lahat? Ako okay lang. Ayan, sana maging okay din kayo. Ayan po, maghugas ako ng plato guys. Ayan. Ayan, ayan ang mga hugas. Ayan ang plato, plato, plato dyan. Ayan, maghugas ako dyan. Ayan ang hugasan ko guys. Tayo maingay. <laughs> Ayan. Ayan. Ilipat natin ang ano natin kasi parang maano. Ayan. Yan, dyan. Yan. Musta po kayong lahat, lahat ng viewers ko dyan. Namimiss ko po kayong lahat. Yan. Hindi ko talaga masubaybayan, hindi nyo talaga masubaybayan ang ano ko, ang buhay ko araw-araw kasi bihira lang ako makapag-upload ng video. Kasi nakatutok talaga ako sa anak ko. Minsan nga, late na ako kumain. Minsan, ano, late na ako kumain ng mga ano, kasi inuuna ko talaga ang anak ko. Ayan. Musta dyan ang mga ano, mga viewers ko dyan? Anong ginagawa niyo dyan? Ayan guys.
Ganito talaga guys, pag tulog ang baby ko, hindi talaga ako mapakali. Magawa talaga ako ng ano, kung anong dapat gawin ko. Para pag gumising ng baby ko, so worth it talaga ang oras ko. Hindi talaga ako nagsasayang ng oras. Kasi kami lang dito sa bahay. Tatlo lang kami. Pati yung kasama ko at baby ko. Wala kaming ano, katulong. Yung kapatid ko magpunta dito every once in a week para maglaba lang ng mga damit. Laba ng damit, maglinis ng CR. Ayan. Yan ang hindi ko magagawa. Kaya, once in a week, nandito yung kapatid ko. Pero sa ganito, maghugas ng plato, kaya ko. Ay. Init kaayo sa Mindanao ay, Ginoo ko. Init kaayo. Ting inita. Ay, Ginoo ko. Inita. Inita kaayo guys. Muulan maghapon pero mubalos kainit ang kuan udto. Kung sino yung mga mamshi dyan na katulad ko na manood ng ano, ng mga upload video ko, paki-comment daw, paki ano na kung anong dapat gawin, anong tip nyo sa bahay na kapag tulog na yung baby nyo, ganito ba rin kayo? Or siguro may mga katulong din kayo, kaya madali lang yung mga gawaing bahay dyan. Kasi for me, ano, kaya ko lang naman.
Na ano, malaki, malaki konti kasi itong bahay namin. Tapos ano, malaking linisin. Pero kaya ko naman, basta ano lang, anong tawag dyan, may magbabantay lang sa baby ko, kaya ko talagang maglinis. Kaya ko kasi, sanay naman ako kasi lumaki naman ako sa province. Kaya hindi talaga ako mag ano, kayang-kayanin ko talaga lahat. Ayan. Sobrang init dito sa Mindanao, guys. Ewan ko ba sa ano, sa Manila ngayon, nagbaha. Sa pag human ani guys, maglungag pa kog kanon guys. Ginoo ko, gigutom na jud ko. Magluto pa kog pagkaon na ako. Usahay, bulad-bulad na lang ko ni guys ug noodles, guys. Moray madali na ako, guys. Di na ako makaluto mga sabaw manok ba. Kay ano na, wala jud ko'y time. Sige guys, bye-bye muna. Tapusin ko lang tong ano, tapusin ko lang tong labahang plato. Tapos babalik mamaya. Ayan guys, bye-bye. Thank you for watching, okay? Bye-bye and see you next time. Okay, we love you all. Thank you.